Kasi ang ganda-ganda. Dito kami sa gilid ng ano. <laughs> Dito kami sa may gilid ng dagat. Kasi pinapasyal namin si Asher, ang aming doggy-doggy na ang cute-cute niya. Ano mo, ang dami naglalakad din, oh. Ang daming tao din doon, oh. See? Pagka ganitong ano kasi, palubog yung araw. Napakaganda dito. Oh, pero malamig nga lang kasi syempre winter na ngayon dito sa amin. Pero maganda pag naglalakad-lakad ka, pag kahit na malamig, hindi mo mararamdaman. Diba? Kahit na winter na, hindi mo mararamdaman. Pag sanay ka na. Ay dito kasi ano eh, tingnan mo oh. Daming tao sa taas oh. <laughs> Nagbi-video-video na lang sila tapos yung iba naglalakad na lang. Oh, ayan na sila oh. Yan. Ay sus, nilubog nyo na naman yan. Mamaya, basang-basa. Wala pa man din towel sa sasakyan. Nilubog nyo siya. See? Gusto niyo maligo yung ano, oh. <laughs> Ang gusto niya nakipag-agawan eh. Huwag mo nilalayo. Nilayo mo na eh. Wala na. Gustong gusto pa man din niya yan. Ba't ihinagis mo? Sungkitin mo na ah. Ayun oh. So, yun oh, Pepa. Sungkit doon. Gusto niya yan eh.